Armed Forces of the Philippines patuloy na pinaiigting ang pagsasagawa ng humanitarian assistance and disaster response operations sa mga apektadong lugar dulot ng bagyong Uwan. Radyoman Marjo Domingo sa balita.
Patuloy na pinaiigting ng Armed Forces of the Philippines ang Humanitarian Assistance and Disaster Response or H A D R operations nito sa mga lugar na naapektuhan ng bagyong Uwan sa bansa, kung saan pinakilos ng nasabing ahensya ang lahat ng mga tropa at assets nito para sumuporta sa patuloy na isinasagawang rescue, evacuation at relief efforts. Kaugnay nito, nasa three hundred forty-nine Disaster Response Task Units at Search, Rescue and Retrieval na mga grupo na may mahigit dalawang libong personnel at essential assets ang dineploy ng A F P sa buong bansa, habang nasa mahigit isang libo naman ang nakastandby na parehong mga grupo kung sakaling kailanganin ng karagdagang deployment. Samantala, patuloy naman ang koordinasyon ng hukbong sandatahan sa N D R R M C, O C D at partner nitong ahensya para mapadali ang pagdadala ng tulong at suporta sa rehabilitasyon ng mga lugar na naapektuhan na nasabing bagyo. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Margie Domingo, Tatak R M N.